Mura lang yan, 25 pesos lang yung sili niyan.
So ayan guys, good afternoon. Ayan. Alas 2 na ng hapon. So bisitahin natin yung ating tanim. Ayan. Ito guys, after 5 days o 7 days ito, 1 week. Itong sitaw, tinanim ko, tumubo. At nagtanim ako after 3 days ng talong. Ito sila, ayan. Buhay na rin. Ayan guys. Ayan. So marami po ito. Hanggang dun po yan eh, dito. Ayan po sila, oh. Ayan. Ito. Ayan, tanim ko po yan. Ito guys. Ayan. Ito naman po yung ating ito. Ito naman po yung sitaw. Ano na to? Mahigit 2 weeks na to. Ayan. Hanggang dun guys. Yan. Ayan. Ayan yung mga bagong tanim ito guys. Ayan. Ayan. Ayan siya. Ayan. Maliliit pa yan. 3 weeks pa lang. 3 days pa lang po yan ay tanim. Ito guys yung luya. Ayan. Malaki na siya. Punta tayo dito sa ano. Yung lemongrass. Ayan. Malago na. Ayos. Ayan guys, dito naman tayo sa okra. Ayan. Dami ng bunga. Nakaapat na harvest na yan guys. Ayan. Tingnan nyo guys itong ano. Ampalayang ligaw. Ito po ay hindi ampalayang tunay. Ito. Ayan, ligaw po ito guys. Ayan. Ampalayang ligaw. Ayan. Ayan, ampalayang ligaw po yan. Pabungahin natin para masarap. So ayan guys, after 2 weeks, ayan, balikan natin yung ating tanim na talong. Yung tinabunan natin ang taniman. Ito. Ito guys, ayan, malalaki na sila. Namumulaklak na hanggang doon yan guys. At ito siya guys, ayan. Ayan. Sunsunin natin. Ayan, lalaki na po guys. Ayan. Ayan, namumulaklak na guys.
Ayan na guys, bulaklak na. Ayan. May bulaklak na siya. So ayan guys. So ayan siya guys, ayan. Ayan. Malalaki na guys, ayan. Ayan. So ayan, ayan. Ayan sila guys. Tingnan niyo to guys, ang taba. Ayan. Ayan sila. Ayan guys, dito tayo sa ano, kulay violet na talong. Ayan siya guys. Ayan. Malalaki na siya guys. 2 weeks pa lang yan guys. After natin blinag to, after 2 weeks. Ayan. At ito guys, ayan. Ayan. After 2 weeks yan guys. Ayan. Ayan siya guys. May tama kunti ang dahon. Kailangan natin ma-sprayhan. Ayan. Mga violet po yan na talong guys. Ayan. Dito naman tayo sa kamatis. Ayan guys. Ayan. Ayan ang kamatis guys. Ayan. Yan doon yan guys. Ayan. Isang linya rin yan. Ayan. Laki. Ganyan sana lahat. Mataba. Ayan. Ayan sila guys. Ayan. Ayan sili guys. Ayan ang sili. Hanggang dun yan sa dulo. Ayan siya guys. Ayan. Ayan siya. Hanggang dun. Tayo sa kalabasa guys. Yung malalaking kalabasa. Ayan guys. Ito siya hindi mataba. Ito medyo mataba siya guys. Ayan. Maganda kasi ang lupa rito. Ito naman guys, bagong tanim. Mga 5 days na tinanim. Ayan, katutubo lang. Ayan siya guys. Guys, kaya marami yan. Ano? Hindi ko alam kung tutubo yung buto, kaya dinamihan ko. So ililipat na lang natin pag malalaki. Ito sila oh. Ito sila guys. Ayan guys, parte nito ano to, kalabasahan yan. Kalabasa yan. Guys, punta naman tayo sa ano, sa kalamismis. Ayan. O sigarilyas. Ayan sila guys. Nandun yan guys. Ayan yung mga may tulos na ano, kahoy. Ayan guys, kabila naman tayo. Ayan. Ayan guys, hanggang doon naman yan. Yan. Ayan sa dulo. Ayan. Ayan guys, ang mga tanim na sigarilyas. Ayan.
Sa wakas guys, itong tanim natin na ano, papaya, itong dwarf. So ayan, may bunga na siya. Katagal din ito. Siguro may 5 buwan ito guys, 5 months. Punta tayo sa kamuting kahoy. Ayan. Ayan na sila guys. Ayan, malalaki na oh. Ayan, ayan sila guys yan. Ayan, kamuting kahoy na tanim natin. Mahigit 3 buwan na yan guys. Malapit nang anihin. Ayan guys, ganyan kalaki itong ano, itong tinataniman ko dito. Ayan. So umuulan na naman guys. Nandito tayo sa puno ng saging. So guys, hanggang dito na lang yung ating short vlog. Ayan, nandito tayo sa puno ng saging kasi umuulan. Napapatakan na yung cellphone. So guys, hanggang dito na lang. So bye bye. Merry Christmas and a Happy New Year. God bless to all of you guys. Ingat po kayo palagi at mga OFW, ingat po kayo dyan. Ayan, Merry Christmas po muli. Bye bye and God bless. I love you all.